Kamusta, kamusta mga kababayan? Eh, ako'y uh, nag-channel hopping lang kanina doon sa mga naka-live na D D S YouTube channel. Ang napapansin ko, eh, ang topic po nila ay yung nangyaring debate kahapon sa News five, mga kaibigan. At dito, syempre, sino pa ba ang kanilang itatopic kundi si Attorney Claire? Bilib na bilib po sila mga kaibigan sa mga naging sagot ni Bayad Bay. Bilib na bilib sila, ang galing-galing daw sumagot, ang tali-talino mga kaibigan. Yun ang mga naging ano ha, napapasingit na topic doon sa mga, uh, yung topic ng mga naka-live na D D S channel mga kaibigan. So, pag-usapan nga natin, talaga bang nakapunto si Bayad Bay dito kay Attorney Claire? Ah, tingnan natin mga kaibigan ha, panoorin natin.
Did you ever uh, communicate with the owners or kung sino man yung taas na sinasabi mo?
De, ah, ma'am, pinapaliwanag ko nga po bago po ako naputol. Pinapaliwanag ko na mga yung circumstances, sa tingin ko, uh, opinion ko, ay organisadong hindi po pinalabas sa mainstream media yung reaksyon na sandali, may mali ata doon sa sinabi ng ating Pangulo.
So it's only your opinion. So you do not have any proof to prove na walang utos galing sa taas kasi yun yung sinabi mo and you're making it factual.
As
I- I'm not making it factual.
Mm.
I always say it's my opinion. Sa tingin ko.
So as of the moment, it's just your opinion, correct?
Aba, paulit-ulit.
Ma'am, wala po akong sinabi na factual. Paulit-ulit ko po sinasabi na it is my opinion.
No, kanina, kanina po sinabi niyo po kanina na meron kayong nakausap at sinabi na hindi yan na ilabas dahil ang sabi, wala.
Napareak ako eh. Ano sinasabi mo may nakausap ako? Demonyo? O yung uh, duwende? Wala akong nakausap. Kailan ko sinabing may nakausap ako? Diyan pa lang ma'am, huling-huli na kayo eh. Kailan ko sinabing may nakausap ako? Kayo naman, madam. Wala ako sinabi. Why are you putting words in my mouth?
Kitang-kita
Ayun mga kaibigan, doon sa sinasabing uh, nakausap daw ni, ni Bayad Bay. Yun kasi sa tagpong yun mga kaibigan, meron kasing binanggit si Bayad Bay na sa tingin ko na hindi po agad uh, natunugan ni Attorney Claire na ang binanggit na pangalan ni Bayad Bay ay si Vergel Santos po. Yung nasa kabilang side, yung nasa mainstream media. Yun ang binanggit ni Bayad Bay. Pero ang uh, naging ano po ni Attorney Claire, eh baka nga ito yung taong nakausap ni Bayad Bay o ito yung nagbigay ng uh, info sa kanya. Kasi nagsusulat po si Attorney Claire mga kaibigan eh, tingnan nyo.
po sa social media, naka-live ang mga vloggers doon. May barel ang mga pulis na pumasok doon. Ako po, naandon.
Ayun, nagte-text, nagte-take notes sila mga kaibigan eh.
Nakita ko ng aking mata na may dalang mahabang barel si Torre.
Mm.
Ang tanong ay ito.
Bakit ni isang mainstream
Yung mga kaibigan ha, kasi dito kailangan magte-take notes ka eh. Kasi magbibigay ng isang uh, matinding ano eh, sagot dito si Bayad Bay eh.
media walang pumuna sa maling ito?
Yan.
Alam niyo ang sagot? Simple lang. Sabi nga ni Sir Vergel,
Ayun, kita niyo mga kaibigan. Baka kasi hindi na ano ni Attorney Claire nga na yung Vergel na binanggit ay yung nandun sa panel mga kaibigan, yung kadebate ni Bayad Bay. Hindi niya siguro na anuhan, na natunugan na yung, ito pala yung Vergel. Ang siguro na ano niya, ito yung nagbigay ng info kay Bayad Bay. So honest mistake mga kaibigan yun nung nabanggit ni Attorney Claire. Uh, honest mistake yun na sinasabi nga na wala naman po talaga ako nakausap eh. Din, hindi naman yung diniinan ni, ano eh, ni Attorney Claire. Hindi niya binigyan ng mahabang panahon yun. Di ba? Eh, inechepera niya agad yung tanong na yun eh. Nung pagkasabi niya, sabi niya po may kausap kayo. And then kasi nga, kung sino man na makakakinig no, na halimbawa nakatungo ka nga, nagsusulat ka, and then bigla mong babanggitin eh, sabi nga ni Sir Vergel, ayun, baka kasi napapasok sa isip ni Attorney Claire na yun yung taong nagbigay ng info kay Bayad Bay. Tungkol, tungkol dun sa sinasabi niya na hindi kikilos ang mainstream media, itong mga mainstream media, kung walang mag-uutos galing sa taas. Ah, walang kikilos, ikikilos ang media kung walang magkukumand galing sa taas. Ito yung pinupunto ni Bayad Bay eh. Yan yung kanyang uh, ginagawa ng diin. Yun yung parang pinalalabas niya na totoo. Diba? Then tingnan natin, ha? Tingnan natin.
organisado ang mainstream media.
Yan.
Organisadong hindi sila pwedeng magsalita kung walang utos galing sa taas.
Yan. Ang mainstream media, hindi pwede magsalita, hindi pwede mag-report kung walang utos galing sa taas. Ngayon, yan yung gigibain ni Attorney Claire. Yung binitawan ng salita ni Bayad Bay na yan. Diyan siya didiin. Diyan siya magbibigay ng mga tanong. Ano yung pruweba ni Bayad Bay dyan? Base ba yan sa katotohanan? Panoorin natin ha.
Salamat po.
So when you said na walang utos galing sa taas, okay, ah, paano mo, o hindi, ano ang ginawa mo to verify this?
Yan. Mm-mm. Mm-mm.
Meron ka bang pinatutungkulan? Network ba ito?
Mm-mm.
Mainstream ba ito? At ah, ano ang ginawa mong paraan para ma-verify ito, para yung sinasabi mong walang ah, utos galing sa taas ay masabi mo sa taong bayan na totoo?
Totoo, ayun. Ang hinihingi kasi dito ni Attorney Claire, ah, Sabi mo kasi Bayad Bay, ang media ay hindi magsasalita kung walang mag-uutos galing sa taas. Ngayon, saan mo ibinase ang sinabi mong yan? Ano yung iyong pwedeng gawing ebidensya na nakapagsalita ka ng ganyan na may nag-uutos pala sa media na para sila ay i-report ito, i-report iyon, i-report ang ganito, i-report ang ganon. Saan mo ibinase yan mga sinabi mo na may nag-uutos sa media na galing sa itaas? Saan mo ibinasing ebidensya yan?
Kailangan natin tingnan ng mga pangyayari. Una sa lahat, napaka-obvious. Obvious sa social media, lumabas, kung ito yung pinatutukuyan niyo, ma'am, eh, na may baril po ang mga pulis. Yan po.
I would, excuse me po, uh, I would
Ayun mga kaibigan, kita nyo. <laughs> Kakatin siya dito mga kaibigan ni Attorney Claire kasi hindi niya sinasagot yung tanong. 'Di ba? Hindi niya sinasagot dito yung tanong na saan mo ibinase yung sinabi mo na may nag-uutos galing sa itaas. Yan ba'y totoo? Yan ba'y hindi totoo? Saan mo ibinase yan? Saan ka kumuha ng impormasyon na yan? Yan ang hinihingi ni Attorney Claire.
like to cut, uh, Mister Byron.
Apa.
My only question is, ano ang ginawa mo to verify na walang galing na utos o walang utos na galing sa taas?
Mm. Mm-mm.
We don't have to mention the event.
Mm-mm.
I just want to know ano yung ginawa mo para malaman mo kung may katotohanan na walang utos sa taas. Did you ever uh, communicate with the owners or kung sino man yung taas na sinasabi mo?
De,
Ayun, oh. Nagkwento kasi si Bayad Bay eh, na ang media ay nakilos dahil may nag-uutos sa itaas. Ngayon, ipinabe-verify ngayon ni Attorney Claire. Saan ba galing yan? Yung idea na yan na sinabi mo Bayad Bay. Kasi ang mga tao, kapag ka kasi nagsalita ka ng ganyan, pinaniniwalaan nila na yan ay nakabase sa isang uh, report, nakabase yan sa isang insider, o nakabase yan sa isang uh, whistleblower. Ganyan kasi ang pinanggagalingan ng mga ano eh, ng mga impormasyon na sabihin natin sekreto dapat sa publiko eh. Oh, saan mo na ibase yung sinabi mo na may malaka ano, makapangyarihan pala na nag-uutos sa media. Saan mo yan nakuha? Katotohanan ba yan o kapekean? Yun yung hinihingi ni Attorney Claire kasi hindi ka magkikwento ng ganyan eh. Pero ano sagot ni Bayad Bay?
Ah, ma'am, pinapaliwanag ko nga po bago po ako naputol. Pinapaliwanag ko na mga yung circumstances, sa tingin ko, uh, opinion ko,
Oh, yun mga kaibigan. Opinion lang niya. Diba? Kung nagsabi siya kanina ang media ay uh, hindi makakapagsalita dahil uh, may nag-uutos sa itaas. Opinion lang pala. Opinion lang, hindi base sa katotohanan. Wala siyang ebidensya. Kaya si Attorney Claire, kung makikita nyo, matatawa na lang dito.
ay organisadong
Oh, kita nyo? Di ba? Matatawa na lang dito si Attorney Claire kasi opinion lang pala ni Bayad Bay. Di ba? Kaya yung sinasabi niya na baka ang presidente, ito ang nag-uutos dito, ayun pala naman sa likod nun, isang gawa-gawang kwento, isang kwentong kutsero lang na yung opinion, ha, na yung opinion niyang ipinakita, ang, uh, ang mukha kasi noon sa tao, ang pagtanggap ng tao doon ay totoo, na parang merong may nasa likod ng media na kinokontrol ito. Yun kasi yung pagtanggap ng mga taong mahihina ang kokote kagaya ng mga D D S. Ganyan yung pagtanggap nila dyan. Nung, ma- nung maririnig yung sinabi mo yan, ay, ang media pala inuutusan ng ano, ng presidente kaya hindi pala napapareport yung kanyang sinabi nung August twenty-four na ang mga pumuntang pulis doon ay walang dalang baril. Mga kaibigan, kasi ganito yun eh. June pinail yung uh, warrant. Lumabas yung warrant June. Then August, August uh, twenty-four yun pumunta yung mga pulis. Yung mga unang pulis na pumunta doon, yung mga riot police, mga kaibigan, na nandun sa harap ng gate ng K O J C na may mga dalang shield. Wala talagang mga armadong pulis, mga kaibigan. Ngayon, August uh, twenty-seven, nagsalita naman ang uh, Pangulo na hindi, unarmed naman yung mga pumuntang pulis doon eh. Kasi nga, mga shield lang yung dala. Ngayon, August uh, thirty o thirty-one, nag-file ng kaso ang P N P kasi merong sixty na pulis na nasugatan. Diba? Na injury. Ngayon, ang pinail na kaso doon, twenty-nine mga kaibigan ang nakasuhan na member ng K O J C. Yun yung totoo. Kaya yung sumunod na batch na ng mga pulis na pumunta doon, eh talagang masasabi natin, kasi nga nananakit na ng pulis, Armado na po ang pupunta, mga kaibigan. Hindi na po yung mga nakashield lang, pero nandun pa rin yung mga nakashield. Yung mga riot police, mga kaibigan, nandun pa rin sila. So ang sinasabi nitong si Bayad Bay ay mali na agad, mga kaibigan. Oo, at nandun siya. Eh syempre, sino ba naman ang kakampi niya? Sino ang pasasamahin niya? Di siyempre yung mga police, di ba? Pasasamahin niya yun. Eh, kakampi niya yung hinuhuli eh. <laughs>
Hindi po ah, pinalabas sa mainstream media yung reaksyon
Oh, kita mo? Si Attorney Claire dito, pakengkoy-kengkoy na lang. Ah, palusot ka pa ha, palusot ka pa. Yan palang sinasabi mo na may nag-uutos-utos sa media, yan pala'y opinion mo lang, hindi pala nakabase sa katotohanan.
na sandali, may mali ata doon sa sinabi
Oh, kita mo, inaasar na lang siya ni Attorney Claire.
ng ating Pangulo.
So it's only your opinion.
Ayan, so it's only your opinion. Totoo, opinion lang.
As,
So you do not have any proof to prove na
Hmm. Hmm. Tama, to prove.
walang utos galing sa taas kasi yun yung sinabi mo and you're making it factual.
Ayun, oh.
So as of the moment, it's just your opinion, correct?
ma'am, wala po ako sinabi na factual.
Hindi. Hindi pwedeng kahit hindi mo sinabing factual. Ang intention mo kasi kada vlog mo is parang nagpapakita ka ng katotohanan. Yun kasi yung gusto mo talagang laging i-front, di ba? Laging kapag ka ikaw ay magsasalita, mag-uopi-opinion ka na kahit hindi mo sinabing opinion mo, basta nag-release ka ng mga impormasyon, nag-release ka ng mga, sabihin natin uh, mga mga balita, di ba? Mga kung ano-anong mga information na mahalaga, maiinit, di ba? Siyempre, ang gusto mong uh, mangyari sa mga audience diyan, eh, paniwalaan ka. Ayun pala naman, yung pala naman ngayon, kakabig ka na opinion mo lang. Mahina, mga kaibigan, di ba? Mahina.
Paulit-ulit ko po sinasabi na it is my
Oh, kita mo? Si Attorney Claire, naghahanap siya ng ebidensya sa iyo eh. Opinion mo lang pala naman yung isang sinasabi mo na napakabigat na bintang na may nag-uutos sa media. Bintang kasi yun eh. Diba? Hindi opinion yun, bintang yun. Kaya kailangan pruwebahan mo. Bigyan mo ng ano yan, ng uh, ebidensya na yan ay totoo na may nag-uutos sa media at yun ay presidente.
opinion.
No, kanina, kanina po sinabi niyo po kanina na meron kayong nakausap at sinabi na hindi yan na ilabas dahil ang sabi, walang utos galing sa taas.
Ah,
So is
Ayun mga kaibigan, ito nga yung sinasabi ko kanina na na-misquote ni Attorney Claire yung si Vergel Santos na binanggit ni Banat Bay.
Binanggit niya kanina na according po kay uh, Sir Vergel, ayun. Ito yung misquote ni Attorney Claire. Pero doon sa tanong niya kay Bayad Bay, hindi nasagot yun mga kaibigan.
That's your opinion.
Ma'am, wala po ako sinabing may nakausap ako.
Oh, so in other words, is
Oh, yun. Kita mo yun? Hindi na diniinan ni Attorney Claire ang bagay na yon. Hindi na niya diniinan.
that your opinion?
Yes, ma'am.
Oh.
It's my opinion.
So this is not factual.
It's, yes, ma'am.
So you cannot prove itong statement mo na walang utos galing sa taas.
Yes, ma'am. Ang sinasabi ko nga po ay paulit-ulit, kanina pa po, ay opinion po lamang
Oh, yan.
<laughs> Kita niyo mga kaibigan na ako, pag ako'y nagsalita, halimbawa, eh, ang media kasi, ang, ang report niyan, kung ano lang yung sinabi nung nasa taas. Siyempre ako, maglalabas dapat ako ng pruweba dyan. Diba? Hindi yung basta opinion lang kasi mahirap yan eh. Delikado yung ganyang paglalabas, yung ganyang pagsasabi. Delikado yan. Kasi makakapanglinlang ka dyan eh. Oh. Kaya itong kay Bayad Bay, may kasamang panlilinlang mga kaibigan, yung binibitawan daw nito na opi-opinion niya. Kaya si Attorney Claire natatawa na lang sa sinabi ni Bayad Bay sa mga sagot niya. Hindi naman pala nakabase sa katotohanan yung sinasabi mong may nag-uutos galing sa taas. Imahinasyon mo lang, pantasya mo lang. Diba? Gawa-gawa mo lang, kuro-kuro mo lang, haka-haka mo lang. Diba? So lumabas ang katotohanan mga kaibigan na hindi napuntusan ni Bayad Bay itong si Attorney Claire. Ah, doon lang siya. Ah, doon lang siya parang uh, na-misquote nga na hindi, sabi mo kasi may nakausap ka. Yun nga yung si Vergel na binanggit ni Bayad Bay kanina na na-misquote naman ni Attorney Claire. Pero pagdating doon sa madiin na tanong, doon sa talagang napakahalagang tanong, nasaan ang ebidensya mo na magsasabi na may nag-uutos? Wala mga kaibigan. So si Bayad Bay po mga kaibigan, kada sabihin niya na isang uh, mahalagang opinyon o kung ano mang ibinabalita niyan, opinion lang niya yun mga kaibigan, wala siyang ebidensya. Hindi po nakabase yan sa pruweba kung anong katotohanan o kung anong report mga kaibigan.
ito. Kahit po ako nagbablog po, laging nagre-react lamang po ako sa
Oo, kita nyo, nagre-react lang. Wala siyang pinagbabasihan sa kanyang sinasabi.
balita ng mainstream at sinasabi ko pong ito'y aking opinion.
Opinion. Palakpakan mga kaibigan ha. O, kutsero. O. Diba? Yan yung mga taong nagtitinda ng kutsintang walang lasa. Diba? Yan yung sinasabi ko ng matagal eh. Oh. Nung nahuli siya ngayon na ang daldal mo, ang dami mo mga pinagsasasabi.
Hindi ka naman na-attend ng uh, house hearing. Oh, ay di may nakatapat ka ngayon na nagtatanong sa'yo. Yan bang opinion mo? May pinagbabasihan? Ay kuro-kuro lang pala naman. Haka-haka lang naman pala. Diba? O di nahuli ngayon si Bayad Bay. Nahuli siya ngayon. Nagawa-gawa lang yung kanyang mga kwento. Diba? Ganyan po mga kaibigan, dapat natin paniwalaan si Bayad Bay. Gawa-gawa lang yung kwento. Bunga ng kanyang imahinasyon. Bunga ng kanyang guni-guni mga kaibigan. So hanggang dito lang mga kaibigan, pinatunayan lang natin wala naman po nangyaring puntusan. Yung pinapakita niya sa video kanina na pinagtatawanan si Attorney Claire, siya po mga kaibigan ang mas nakakatawa doon kasi hindi naman binigyan ni Attorney Claire na mahabang oras yun. Sabi mo kanina, may nakausap mo tao. Na-misquote lang niya yung sinabi nung nagbanggit siya ng Vergel na pangalan. So hanggang dito lang mga kaibigan, dinebunk lang natin. Itong sinasabi ni Bayad Bay ay wala pong katotohanan kundi haka-haka, bunga ng kanyang guni-guni mga kaibigan. So maraming salamat. Sana po ay na naunawaan nyo na huwag nyong hangaan itong si Bayad Bay mga kaibigan. Hindi po totoo sinasabi niyan. So maraming salamat sa inyo mga kababayan. Ingat po lagi.